Magbibigay tayo ng tulong dito malapit sa tulay sa may bayan ng Candelaria, Quezon. Nakakalungkot po ang sitwasyon ni nanay na ating tutulungan. Ating pong kilalanin si nanay at ang kanyang anak. At syempre pasalamat sa Tuna Republic at sa Kusi Pinoy Restaurant sa kanilang pag-sponsor sa pagbigay natin ng tulong sa magnanay.
Buti nakita niyo yung post. O, nakita ko na, ay siya, nag-post din kasi siya. Nag-ano siya, nag-message din. So, ang pangalan niyo po ay? Jonah Rojas. Saan po yung bahay niyo?
Ito po yung bahay ko. Eh, yung ano, lapit po sa nanay ko.
Ah, doon. Sa nanay niyo. Sige, puntahan natin. Sige natin, hintayin lang natin yung ano. Ibig sabihin, ano pong trabaho ni nanay?
Wala po. Yung ano lang po, pag minsan po, pag may magpapalaba sa kapitbahay, pero napakadalang naman po.
Ah, okay po.
Kakamatay lang po kasi ng tatay.
Ah, okay, hindi, ito.
Bebe, bebe.
Okay. Sige po, sir, ito. So, meron kami konting tulong sa inyo.
Dito po yung bahay nila malapit sa tulay. Ang problema po nila rito ay kapag po umuulan ng malakas o nagkakabagyo, ay umaapaw po yung tulay, so naabot po yung bahay nila. So wala po silang masisilungan. So ito po yung isa sa kanilang pinoproblema.
Hello po, Nay. Kami po rito ay nagpasyal sapagkat nabanggit po sa inyo ng inyong anak ang inyong sitwasyon. Ano pong pangalan niyo, Nay? Rosemary. Rosemary po pangalan niyo, Rojas po. Bali dito po kayo nakatira. Ano po kinabubuhay niyo?
Wala po, minsan lang po, pa-extra-extra ng trabaho.
Ah, ano pong trabaho po?
Katulong po sa bahay.
Ah, katulong sa bahay, namamasukan po kayo.
Sa isang linggo po, yung dalawang beses lang.
Dalawang beses lang po kayo nakakapag ano. Ano po yung katulong pag naglalaba kayo, ano?
Opo, pag minsan po, andyan sa ilog, nangangalkal.
Ah, nangangalkal kayo sa ilog. Ano po kinakalkal niyo sa ilog?
Mga pako.
Ah, mga pako, tapos binebenta po.
Opo.
Ah, hindi ba delikado po yun?
Ay, wala po magagawa, wala po trabaho.
Oo nga, oo. So, paano yan pagka ditong ilog eh, ano, nagbaha?
Inaalis na lang po kami.
Inaabot din po ito ng tubig talaga?
Opo, pag po dyan sa taas na ng tubig.
Ay, naabot po dito. So, ito po, sino po kasama niyo rito?
Yung po aking dalawang anak.
Dalawang anak niyo pa po. Oo. Bali, ang anak, ang pangalan po ng anak niyo ay si Jonah, oo.
Jonah.
Siya po yung nag-ano kasi, na nagsabi na, kaya matulungan na ako kayo. So, nandito kami, nakita namin yung kwento niya at magpasalamat kayo sa inyong anak sapagkat naging concern sa inyo at tulungan sa ganitong paraan ho. So, nandito po kami. Actually, meron pang isang, meron kasi tumulong sa inyo talaga na ito po. Ito po ang handog para sa inyo. Grocery po. Yan po ay galing po sa Tuna Republic Restaurant po yan dito sa may Candelaria, sa may Ano po, sa may ano, dito ka, ate. Yan po ay restaurant sa may Masin, Candelaria, sa may complex, sa may Ongville. Opo, sa may Ongville. Dito ko po para makita ko. Sa may Ongville. O, ito po yan, Tuna Republic po. Sila po ay nagsiserve ng mga tuna. Ay napakabait po ng owner nito. So, nagmagandang loob po siya para tulungan kayo. Tuna Republic at saka po yung Kusi Restaurant. Magkatabi lang po yon sa may Masin. Kaya pasalamat po tayo sa kanila, sa Tuna Republic tsaka sa Kusi Filipino Restaurant.
Maraming salamat.
Okay po. So, yun po, sir.
Salamat po kami, sir.
Oo, salamat po sa mga staff nila. Sila po yung nagbigay ng tulong sa inyo. Ito po, kunin niyo po. Ayan.
Salamat po.
Salamat po at Merry Christmas po sa inyo. Opo. Sige po, ibaba niyo na lang po dyan. Ayan. So, ayan. Ano po masasabi niyo, ate?
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo. So, yun. At least, napaligaya mo yung nanay mo, di ba? So, may handa kayo rito ngayong Kapaskuhan. Kaya malaking bagay po yun. Ano po?
Malaking bagay po.
Oo. So, yun. At salamat po sa inyo. Merry Christmas po.
Maraming salamat po sa inyo.
At, opo, at meron din pong, Opo, meron din pong konting tulong dito para naman po sa inyong lingkod.
Tulong po sa amin.
Ito po yung galing po sa inyong lingkod. Konting pong pamasko lang, ho. Para po sa inyo.
Maraming maraming salamat
po sa inyo. At ingat po kayo dito. Basta patuloy kayong manalig sa Panginoon, ho. Huwag kayong bibitaw, ho. At maraming maraming salamat sa inyo. At mapapanood niyo po ito sa Biyahe ni Bro. Ho? Thank you very much po sa inyo. God bless po sa inyo.
Maraming salamat.
Ate, thank you very much. Ho, bahala na po kayo dyan, ho, sa bigyan namin tulong sa inyo. Ho, sige po, maraming salamat po.